Magandang araw sa inyo lahat. Ganito ko sisimulan ang aking kwento kung paano ako nakapunta sa bansang Taiwan. Hindi lahat ng O F W ay magkakaparehas ng experience kung paano nakarating sa bansang kinalalagyan nila ngayon. Ako, sobrang hirap ng pinagdaanan ko at yung iba namang O F W, napakabilis ng kanilang pag-alis. Kumbaga, blessed na blessed sila. Kaya kung ikaw ay makapunta dito sa bansang Taiwan, aabot lang naman na nasa fifty thousand ang iyong kikitain dito sa isang buwan. Sobrang dami nga pala ng requirements pag mag-a-apply ka sa mga agency sa Pinas. Napakarami mga requirements, huwag kang mag-alala. Kinakailangan una mong dalhin kung wala ka pang ibang requirements, kinakailangan mayroon kang passport na valid for six months. At ikalawa, meron kang voter's I D. At ikatlo, kung mayroon kang UMID I D. Pag wala kang UMID I D, pwede na yung ano, S S S certificate. Ito nga po pala yung mga sangkatutak na pinagdaanan ko, yung mga requirements. Kinakailangan may passport ka, yung old and new. Yung mga old natin na ginamit na passport, kung nakarating tayo na ibang bansa, wag natin itatapon yon. Kinakailangan makita nila yon. At kinakailangan yung N B I clearance. Sa N B I clearance naman, kinakailangan kumuha ka pag paalis ka na kasi madali siyang ma-expire. Yung S S UMID I D, o sabi ko nga pag walang UMID I D, S S certificate. Pumunta ka lang sa pinakamalapit na S S S, tapos mag-request ka ng ano, certificate. Sabi mo gagamitin mo sa bansang Taiwan pag-a-apply. At yung Pag-ibig M I D, tapos T I N I D. Tapos kinakailangan nga yung voter's I D na mahirap tong kunin kung wala ka, kung hindi ka na nakakaboto. Kasi ang, ang parehistruhan hindi siya ano araw-araw. Tulad ko, inabot yung pag ano ko pagkuha ng, ng voter certificate ay nagparehistro muna ako ng taon ng ano yan, November. Tapos ano, wala nang rehistruhan siya pagkatapos ng anong yung parang once a year o twice a year lang siya nangyayari. Kaya magtanong-tanong kayo kung, kung kailan yung parehistruhan. Sunod nung kinakailangan mayroon kayong marriage certificate kung kasal na kayo. Tapos yung school diploma, transcript of records, yung barangay clearance hindi na. Pero yung ibang agency naghahanap din sila. Kinakailangan din meron kayong ano, yung P U certificate na makukuha nyo to sa online. Tapos yung E R I G, sa online din to makukuha. Yung yellow card, ah, hindi na siya tinatanggap ngayon. Kumbaga pwede. Yung ibang agency, kinakailangan meron kang yellow card. Yung iba naman, back cert lang ang hinahanap. Sa online din to. Pag naturok ka na kayo ng ano, ng booster, yung vaccination card, kinakailangan din yan. At ang pinakamahalaga na ano, pinahirapan ako rito, yung B O I travel record. Pupuntahan nyo ito sa ano, sa may kuhaan ng ano, yung mga yung travel record diyan sa parting Manila. B O I travel record. So merong expedite saka merong ano regular. Nasa isang libo yung pinagbabayaran dito. Yan po yung mga requirements. Bago nga pala makapag-apply, kinakailangan dumaan sa guard. Ang guard napakatindihan pagdating sa height, sinusukat niya. Ang babae, ang height na kinakailangan ay one hundred fifty-seven centimeters. Ang lalaki naman kinakailangan one hundred sixty-eight centimeters.
Kung hindi umabot yan ang height ng babae at lalaki, kahit anong galing mo sa trabaho, marami kang experience, hindi ka talaga makakapag-apply. Ang sunod naman na kinakailangan ay edad. Ang kinakailangan edad ng agency sa Pinas, napakahigpit nila. Ang kinakailangan edad, uh, twenty-six to thirty-five, yung iba thirty pababa. Hindi na nila tinatanggap pag thirty-one, depende sa agency. Kukunting agency na lang yung tumatanggap ng thirty-five pababa. Kadalasan ang tinatanggap nila twenty-seven talaga. Overage na ako pero nakarating ako dito sa bansang Taiwan at yan ang pag-uusapan natin kung bakit ako nakarating dito at paano kayo makakapunta rito ng mabilis. Pagdating ko dito sa bansang Taiwan, hindi naman matataas ang mga tao rito.
Kabayan, nag-iisang Pilipino rin kasama, ang Vietnamese. <laughs> Dalawa lang kami. Dalawa lang kami. Nasa one hundred fifty mga Vietnamese yan. Vietnamese.
Yung mga Vietnamese, mga iba't ibang lahi dito, inaabot lang ng four flat at yung lalaki hindi umaabot ng five, mga Vietnamese, tas mga payat pa sila, tas mga maliliit talaga. Ang tingin kasi ng mga Taiwanese dito sa mga ganong kaliliit, maliliksi sila. Basta kaya ng katawan mo ang trabaho, uh, pasok na pasok ka. May mga P W D nga rito, saka mga senior na nakakasama namin. Pero sila nagtatrabaho pa rin. Saka dito, hindi na kinakailangan na ma-experience ka. Tulad ko, wala akong experience masyado sa machine. Pero dito na ako natuto at kahit wala ka pang experience dito, tuturuan ka talaga nila at hindi ka man turuan, matututo ka na actual sa kanila. July twenty-two, two thousand twenty-two nga pala ang natatandaan ko na pinaprocess na yung pagpunta ko dito sa Taiwan. At natagalan ito, inabot ng isang taon. Nakarating ako rito, July two thousand twenty-three. Biruin mo, isang taon. Bakit ba nangyari ito? Bago ko sabihin kung bakit natagalan ang pagpunta ko dito sa Taiwan, sasabihin ko muna ang sekreto para makapunta yung mga wala ng pag-asa tulad ng bagsak sa height o bagsak sa age limit, makakapunta po kayo rito. Ito po yung tips. Kinakailangan mayroon kayong backer dito sa Taiwan. Kinakailangan may kakilala kayo na nagtatrabaho dito sa bansang Taiwan. Kinakailangan i-request kayo sa agency na siyang magbibigay sa inyo o magpa-process na inyong pagpunta rito. Hindi na kayo dadaan sa interview sa agency. Automatic, medical na agad kayo. Kung wala kayong kakilala rito, mag-start na kayong magkaroon ng kaibigan na nagtatrabaho dito sa bansang Taiwan. At sila, nakapag-refer kami ng mga applicant na isasuggest namin sa boss namin at ang boss namin kukunin yung pangalan nyo at bibigay sa agency. O di kaya naman, kami mismo ang magbibigay ng pangalan sa agency kung hiring yung company namin. Ganun po ang ginagawa ng mga O F W dito na mabilis nakarating dito. Yung mga kamag-anak nila, kaibigan, ni-request nila, kinukuha yung pangalan, kinukuha yung number, tapos binibigay sa boss o kaya sa agency dyan sa Pilipinas. Tapos yun ang nauuna, wala nang interview, medical na po agad. Kaya karamihan dito na O F W, kinakaibigan nila yung mga nasa ano, nasa Facebook, yung mga active, gumagawa sila ng mga group at meron silang mga pinagtatanungan kung paano mga tips at nagkakaroon sila ng mga kaibigan. Yun po ang pinaka-sikreto para madaling makapasok kung mahirapan kayo mag-apply.
Kung dito.
Uh, kinakailangan may mag-refer sa inyo kung bagsak talaga kayo sa height. Wala nang pag-asa talaga kung bagsak kayo sa height, kung dadaan talaga kayo sa agency. Mapira na lamang kung mayroon kayo na ano, mag-refer din dyan na babayaran nyo. Pero delikado yung mga ganon. At kapag na-refer na kayo sa agency, agency ang mag-a-advise sa inyo ng inyong medical, papag-reporting kayo. Ako nga pala kaya nakarating dito, refer din pala ako ng kapatid ko rito sa bansang Taiwan dahil overage na ako at natagalan ako rito, yun ang aking kikwento at yan ang karamihang nangyayari diyan sa Pilipinas. Kaya natatagalan yung mga ni-refer saka yung na-hired ng agency ay dahil sa hospital o clinic. Sa pagpunta sa clinic, ang babayaran ron kulang-kulang ten thousand, nasa seven thousand, yung iba nine thousand, basta kulang-kulang ten thousand yung bayad sa sa clinic na yon, sa entrance o entrance o yung mga pagpa-process. Ang mangyayari doon, nung pagpunta ko sa ano sa isang clinic na nirefer ako ng isang agency, yung unang agency ko, kasi nakatatlong agency po ako. Ang nangyari doon, may tama daw yung x-ray ko, kaya nagpanibagong x-ray ako. At pagka pangalawang x-ray, meron na naman daw, kaya pinapunta ako ng ibang ano clinic na mas malaki. At pagdating doon, binigyan ako ng clearance na clear daw naman yung aking x-ray, wala daw akong sakit. At then dahil doon, natagalan ako sa pagpa-process at humina yung company dito sa Taiwan, kaya ano nagpahinga muna yung ano yung company. At ganon, na lumakas na naman, uh, kinuha na naman ako ng kapatid ko at sabi mag- mag-report daw ako doon sa agency na isa. At pagdating doon sa isang agency na yon, pinadala naman ako sa kulay blue na agency. Pagdating doon, ni-refer ako sa isang ospital na naman sa clinic at in-x-ray na naman ako at sabi na naman may tama na naman yung baga ko at nagpa-x-ray uli sa kanila, panibagong bayad na naman, mayroon na naman daw. Tapos ano sa ihi, may dugo daw yung ihi ko. Kumaga may U T I daw, binigyan nila akong gamot na napakamahal ng gamot at nakailang gamot ako noon na pinagpahinga ako siguro mga ano, mga kulang-kulang kalahating buwan at napakamahal ng gamot yun, nabot ng ano, siguro kulang-kulang tatlong libo. Sobrang haba na ng araw na yun kasi fifteen days akong pinagpahinga. Tapos pagkatapos noon, pinagpa-x-ray uli nila ako sa ibang malaking hospital sa Manila Doctors. Tapos noon pagdating sa Manila Doctors at sabi na naman doon, binigyan ako ng clearance na clear yung aking baga, wala daw akong sakit. O di ba, napakalaki ng gastos ang babayaran sa unang ano, kulang-kulang ten thousand. Tapos repeat x-ray, panibago, bayad na naman, panibagong x-ray, bayad na naman. Tapos i-refer ka naman sa pinakamalaking hospital sa Manila Doctors, bayad na naman sa professional sa baga. Napakalaki rin ang babayaran doon. At binigyan nga ako ng clearance ng doctors doon na clear at wala talaga akong sakit at talagang clear na clear yung baga ko, yung lungs. Dalhin ko yung clearance na yon na wala akong sakit sa clinic na nagsasabi sa akin na mayroon sakit at yon i-clear nila. O di ba, tas bibigay na nila yung result at yan, natagalan na naman. At pagdating doon, uh, natagalan yung pag-ano sa akin, yung pag-ano ng visa at naghihintay na naman schedule sa agency kasi marami talagang kumukuha ng visa nung time na yon, nung month na yon.
At yan, na-expire na naman yung medical ko. Sa medical kasi, three months lang kasi yung validity ng expiration ng medical papuntang Taiwan. At yan nga, na-expire na naman yung medical ko. At kinakailangan na naman ako magpa-medical. Sobrang laki na ng gastos ko kasi biro mo, hindi ako nagtatrabaho noon. Halos nasa seven months na ako hindi nagtatrabaho o eight months. Dahil nga sa pag-asa na makakapunta na agad ng Taiwan. At yan nga, na-expire na naman yung medical ko. Ito, nireport ko ito sa aking kapatid at nireport din niya sa kanyang ano, boss. Kaya pinasa na naman ako sa ibang agency. Ay, pangatlong agency na naman to. Sobrang laki na ng gastos ko. Nasa four hundred thousand kasi ang savings namin mag-asawa. Kala ko makakarating na agad ako ng Taiwan. Kaya nag-stop kaming mag-business noon. At pinauwi ko muna yung aking asawa sa ano, sa Mindanao. At biruin mo, ang pamasahe naman sa Mindanao, napakalayo yun. Saka yung gastusin nila, magkahiwalay kami. Kasi nga kala ko makakaalis. Hanggang sa nabinta ko na rin yung motor ko dahil nga kala ko makakaalis na ako at kakalawangin lang yung aking motor sa Cavite. Expire na yung aking medical. Ni-refer naman ako sa ibang agency kasi yung boss ko o yung employer ko dito sa, sa Taiwan, uh, nag, ano siya, kumbaga nagki-question mark na sa isip niya kung ano nangyayari sa akin kasi ang tagal na akong pinapapunta sa Taiwan at ready na lahat ng paper na pinadala niya sa agency kung ano nangyayari. Kaya nagbigay siya ng isang agency na ano, na napakagaling, napakabilis na sulit daw ito. Ito yung Gerdin Agency, Gerdin International. At pagdating ko nga doon sa Gerdin, uh, binigyan agad niya ako ng ano, ng form na magpi-fill up. Tapos yun, yung medical na agad. At pinag-medical nila ako. Isang medical lang, yan, thanks God. At wala talagang sakit. Clear lahat, maging x-ray, isang x-ray. Pero ano, panibago ano naman yung kulang-kulang ten thousand na naman. At syempre, nasa Cavite kami, papuntang Manila, pabalik-balik ng ano, ng lakad, hindi pipido isang libo lang kada isang araw. Kaya matindi ang nagastos ko pagdating sa papunta dito sa Taiwan. At yun nga, nasa Guardian International Agency ako at minedical na ako sa Saint Martin. Okay naman yung medical sa Saint Martin at talagang clear yung aking baga, lahat-lahat, at nakahinga ako. Hindi mawala sa akin yung phobia na magkaroon uli ako ng sakit sa ano, <clears throat> sa pamagitan ng sakit-sakitan na ginagawa ng ibang ospital para sila magkapera sila. Pero hindi nila iniisip na yung perang yon na pinangutangan o kaya pinagsanlaan o kaya para na sana sa baby o sa pang-araw-araw. At yan nga, maganda ang, maganda ang result sa Saint Martin at isang araw lang pati tapos na agad yung medical. Dating doon, pero hindi agad makukuha yung result. Ako uli ng mga after two days, binalikan ko na. Ako na mismo ang kumuha sa sa Saint Martin at dinala ko na sa ano sa Gerdin International at okay na. At for ano na, for visa stamping na to. Tagalan din ng konti pag sa ano, paghihintay ng T E C O, yung tinatawag na ano, bibigyan na kami ng visa. Parang inabot din siguro ng ano ng twenty days at yan, hindi maalis sa isip ko na baka na naman ma-delay na naman kasi natatagalan na. Inabot na naman ng isang buwan yung ano, yung paghihintay. At yan, tawag ako ng tawag sa agency, minamadali ko, nangungumusta.
At kasi paubos na talaga yung pera ko ng time na yon, yung four hundred thousand na nasa bangko, hindi na nadagdagan yon at pabawas ng pabawas yon kasi nga napunta ng Mindanao, pumunta rin ako ng Mindanao at nagkasakit din yung anak ko sa Mindanao at nakagastos din doon. Tapos bumalik na naman ako ng Cavite. Tapos yun, uh, pabalik-balik na Manila. Tapos unang agency, expire yung medical. Uh, may sakit ako sa x-ray daw, nakatatlong x-ray doon, tapos panibagong x-ray sa professional. Okay naman. Tapos ikalawang agency, gano'n naman, dalawang x-ray din na ano, bayad na naman. Tapos punta na sa professional na na ano, x-ray wala na naman. So bali x-ray din yon, nasa pito na. Tapos yung sa ihi naman, na mayroon daw dugo yung yung ihi ko. Ang laki ng ginastos ko rin doon, repeat-repeat ng ihi. Tapos yung gamot na napakamahal na gumaling, gumaling naman dahil bibilhin sa kanila yung gamot. So in all in all, uh, hindi ako nawala ng pag-asa at talagang panalangin lang talaga na makakapunta ako ng Taiwan kasi nga oh, no choice na, at kung mag-a-apply pa ako sa iba, uh, mahirapan na kasi sobrang laki na ng gastos ko sa pag-a-apply, biruin mo isang taon. At yan na nga, uh, dumating na yung time na ano na na pumunta na ako ng ano ng Tico. Yan, Tico na yung mga kasama namin. Ayan, sa mas tuwang-tuwa kami. Kapag na-schedule na kayo ng Tico, iba pala yung pakiramdam na tuwang-tuwa at nanginginig. Yung isang kasama nga namin na si Rob Angel, yan, uh, kabats namin.
So, siya busy-busy sa jowa niya. Oh. <laughs> Hindi siya nagugutom. <laughs>
Nasa Tico na kami, maluha-luha siya. Ang laki din ng pinagdaanan niya. Grabe. Yung mga kaibigan niya, tinakwil na siya at nawala ng pag-asa sa kanya na makakapunta ng Taiwan dahil nga sobrang tagal din yata o ang dami niyang pinagdaanan. At sa akin talaga, hindi ako nawala ng pag-asa. Uh, pray lang. <clears throat> At yun ang magagawa ko. Yun lang magagawa ko. Kung hindi talaga, kung hindi talaga ako makapasa sa ikatlo, sabi ko sa medical, tama na kasi yung pera ko na naiipon na four hundred thousand namin mag-asawa na pang ano sana, pang pabubong o kaya pang, pang safe na <clears throat> paninirahan namin ng aking anak. Uh, tutuloy sana namin sa ano sa probinsya. Ang nangyari, yan, uh, nabawasan na bawasan, kaya sabi ko tuloy-tuloy na to. Uh, bigay mo na sa akin Lord to. Kaya <clears throat> walang magagawa talaga ang ang enemy o pagka pagka-hindrance ng mga pangyayari kung uh, bibigyan natin ang laban sa Panginoon. At yun ang ginawa ko talaga. Tulad ni Jacob, hinaw- hinawakan niya yung angel. Sabi, Lord, kailangan kong pumunta ron sa, sa lugar na yon. Hindi kita bibitawan hanggat hindi mo ako pinagpapala. At ang ginawa ng angel, pinagpala si Jacob. At yan ang yan, yan pinanghahawakan ko. Kaya ito, nandito na ako sa bansang Taiwan. At ang advice ko sa mga mag-a-apply o nag-a-apply o gustong pumunta dito sa Taiwan, uh, huwag mawala ng pag-asa kung bagsak kayo sa, ano, sa mga interview, lipat sa ibang agency. Kung hindi kayo nakapasa sa mga agency, napakarami ng pinag-applyan, magkaroon kayo ng kaibigan o kakilala dito sa Taiwan na siya magre-refer sa inyo. Yun ang pinakamadali, best way na makarating kayo dito sa Taiwan. Kasi dito sa Taiwan talaga napakaganda rin ng ano ng lugar.
Init, lamig, ganyan. Tas ang trabaho rito hindi mabigat. Hindi katulad dyan sa Pinas na pinagdaanan ko na sobrang ano, iihi ka na ng kulay dugo. Sobrang hirap ng trabaho dito, naka-conveyor yung mabibigat. Tapos dito ano, hindi ka mapi, ma, ano, may stress sa trabaho kasi yung pinagdaanan ko mga machine operator, kahit walang pinag-aralan, na uh, pipindot-pindot ka sa machine, babantayan lang namin yung machine at minsan naabot ng ten minutes, so fifteen minutes, twenty minutes, nakatayo lang kami. Tapos libre kain pa kami rito sa tanghali. At yun nga, at kadaramihan dito ng mga Pilipino na nandito, ah, sumasahod dito kami ng ano, kulang-kulang fifty thousand. At uh, depende sa employer nyo kung libre ang inyong ano, libre ang inyong pagkain, libre ang inyong bahay. Pero kadalasan ano, libre dito. At yun nga, pag nakarating na kayo dito, ah, yan, makikita nyo dito yung ano, yung mga mga workaholic na mga tao, trabaho sila ng trabaho. Napakahirap mag-apply sa Pilipinas sa mga agency at marami talagang requirements, lalo yung height, yung ano, yung age. Pero yun talaga ang mapapayo ko talaga, kinakailangan magkaroon kayo ng kakilala kung gusto niyo mag-Taiwan. At marami, ingat na lang po sa ano, sa mga nag-a-apply diyan sa mga agency sa labas. Marami pong mga scammer diyan. Huwag kayo makikipagkwentuhan kahit napakaganda niyan, kunwari mabait. Marami silang mabubulaklak na salita. Ang dami na, ang dami namin nasaksihan. Minsan kasabayan namin mag-apply, minsan paglabas namin umiiyak na lang. Mayroong nakikipag-usap sa kanila, sinasamahan nila at C C R, tapos pagbalik nila, wala na yung gamit nila. So nagtitiwala sila agad. Tulad ng isang taga Visayas na ano, sinama lang siya, kina-, kinausap lang siya, kala niya applicant din yung ano, yung kumausap sa kanya. Pagdating doon sa ano, nag-aya sa mall na ililibre, tapos nag-C R, pinahawakan yung gamit. Paglabas nung nag-C R na taga Visayas, wala na yung ano, yung tao, saka yung gamit niya, iyak lang siya ng iyak. Karamihan niya, lalo yung mga fixer dyan sa labas, yung mga kunwari tutulong sa'yo. So ingat na lang sa mga pag-a-apply. So nangyari sa amin, uh, yung pagod namin ng ilang buwan, yung pagod ko ng, ng pagpamedical, yung lakad punta Cavite. Minsan ang nangyayari nun, ang, ang ginagawa ko, hindi na ako nasakay ng jeep, Google Map na lang. Kasi magkakadikit lang yan eh, yung agency, tapos yung mga clinic, pwede mo lakarin yan kasi ganun. Tapos yung mga picture, na mayroon yung mga agency na mga, ano na, contact na kung saan ka magpapapicture, hindi ka pwede magpa-picture sa iba, napakamahal din. At yung ibang sa agency, payo ko lang, hindi kayo mabubuhay ng ano, ng masaya at kung nanlalaman kayo na mayroon kayo natatapakan. Kasi yun yung nangyari sa akin talaga, ah, grabe ang pinagdaanan ko. Kung wala ang Panginoon sa akin, baka ma-stress na talaga ako, lalo may ginagamot ako, may pinapagamot akong anak na ano, mayroon siyang dating ano, infantile spasm na alam nyo naman na sobrang laki ng ginagastos na halos, halos ano, monthly o weekly nasa ospital. Tapos ganun na tataniman ako ng sakit. Kung wala talaga ang Panginoon sa akin, iisipin ko na ano, mayroon akong sakit sa baga kasi dalawang agency ang nagbigay sa akin ng ng dalawang clinic din na ganun-ganon ang ginawa, na ginawa nilang negosyo yung ano, yung medical na nilagyan nila ng sakit yung aking baga kahit walang sakit, saka yung aking ihi may dugo daw. At buti na lang uh, yung agency na huli, at na, buti na lang din yung aking employer, uh, nagbago siya ng ano ng agency, pinadala ko sa ibang agency na tunay nga na ano talaga, pagka medical sa akin wala talagang sakit. Kaya yun nga, uh, hindi ako nagpo-focus ngayon sa ano, sa mga nangyaring masama na mga panluloko sa akin. Bagkus uh, nagpasalamat pa rin ako kasi napagtagumpayan ko. At pagdating nyo dito sa, sa ano sa Taiwan, uh, yun, magpapasalamat ka sa Diyos na ano, kumbaga hindi kayo nahirap, hindi, nahirapan man kayo, pero ito nagtagumpay pa rin. At ito, sumasahod kami dito ng ano, ng maipapadala sa pamilya. Kasi sa Pilipinas talaga, pag sa Pilipinas lang aasahan yung sahod, hindi ko sa minamaliit yung mga empleyado diyan kasi nasa seven years din ako nagtrabaho sa Pilipinas at yung sinasahod sa Pilipinas halos ano lang, saktuhan lang pag fifteen days, tas puro utang pa, kulang na kulang, hindi talaga makakapag-ipon ng maayos. Depende sa ano, sa mga trabaho. Ang sumasahod diyan na malaki yung sa mga ano, yung mga nag nagre-repair o mga agent ng mga ano, mga building, mga condo, mga ganyan yung sumasahod sa mga business. Pero pag yung mga local employee lang, hindi ko nilalang, o basta sinasabi ko yung mga local employee o kaya mga nasa Manila, Manila rate, uh, kulang pa rin niya kasi namamasahe tapos kumakain, uh, kulang na kulang. Kaya sa mga nag-a-apply sa Taiwan, huwag mawala ng pag-asa. Andito, andito rin, magandang bansa rin to. At siya nga pala sa Taiwan dito, tumataas every year ang sahod. So ngayon ang sahod dito ay ano, twenty-six thousand mahigit sa dollar N T. So tumaas na naman ng one thousand yata, kaya nasa ano, basta tumaas siya every year, tumataas kasi tumataas din yung bilihin. Sa susunod ko mga video, yung pag-alis ko at kung paano kumuha ng ibang mga requirements na magsisilbi sa inyo na makakatulong o encouragement para sa mga mag-a-apply sa ibang bansa, hindi lang sa bansang Taiwan. So God bless po.